Sa isang masaya sanang gabi sa Antipolo, sa loob ng isang maliit na panaderya, walang mag-aakalang magiging entablado ito ng isang karumal-dumal na krimen. 7 katao ang walang awang pinaslang habang natutulog at napaliliguan ng kanilang sariling dugo. Dalawa sa mga ito ay mga menor de edad pa at ang itinuturong salarin, isa rin sa kanila. Anong nagtulak sa isang taong kasamang naninirahan ng mga biktima para paslangin ang lahat sa kabila ng kakatapos lang na Holy Week? Ang insidenteng ito ay naganap sa isang maliit na panaderya na nagngangalang J&B Malunggay Bakery sa Purok 1, Zone 8, Barangay Cupang, Antipolo City. Kung matatandaan ninyo tol, kamakailan lang nagkaroon ng trending na kaso dyan sa Antipolo dahil sa road rage. Matatagpuan ang nasabing panaderya sa isang residential na lugar at kilala bilang isang neighborhood bakery sa komunidad. Dito na rin mismo nakatira ang mga trabahador ng panaderya bilang bahagi ng kanilang tuluyan at tirahan. Co-owned ang panaderya ng dalawang kasosyo, ang suspect at ang kanyang business partner na siya ring master baker ng tindahan. Ito ang lugar na pinangyarihan ng karumal-dumal na krimen na tinaguriang Antipolo Bakery Massacre. Ang mga biktima ay 7 kalalakihan na pawang empleyado ng nasabing panaderya. Kabilang sa kanila ang isa sa may-ari ng bakery na master baker at dalawa sa mga biktima ay mga menor de edad. Halos magkakamag-anak ang mga trabahador at kaanak ng kanyang kasosyo sa negosyo ang karamihan sa mga biktima. Dahil dito, magkakakilala at malapit sa isa't isa ang mga nasa loob ng panaderya. Ang suspect naman na responsable sa krimen ay nakilalang si Bogart Ramirez, 35 anyos. Siya ay isa sa mga may-ari ng J&B Malunggay Bakery at kasosyo ng Master Baker na nakilalang si Joanne Villegas, na kabilang sa mga nasawi. Isa rin siyang panadero na kasamang nagtatrabaho at nakatira kasama ng mga ibang trabahador. Malalaman din na taga Masbate pa ang mga biktima at ang mga ito ay tila mga vlogger sa Facebook. Ngayon, ayon sa pulisya sa timeline ng insidente, April 21, 2025 ng gabi, nagdaos ng munting salo-salo at inuman ang suspect kasama ang 7 biktima bilang pagdiriwang ng kanyang kaarawan. Nagpainom ang suspect sa mga kasama bilang pakikisaya sa kanyang birthday. Naganap ito sa loob mismo ng bakery matapos ang kanilang trabaho sa maghapon. Bandang alas 11 ng gabi, ayon sa ulat, may ilang residente umano ang nakarinig ng sigaw para humingi ng tulong mula sa loob ng panaderya. Kaya posibleng dito nagsimula ang karahasan. Madilim na sa mga oras na ito dahil nagpatay na ng ilaw sa bakery. Kaya't inaakalang tulog o nagpapahinga na ang mga biktima ng oras na yon at may onting ingay lang dahil sa kanilang kalasingan. Kaya walang agarang rumesponde sa sigaw na narinig ng ilang residente at nanatiling walang nakakaalam sa naganap sa loob sa buong magdamag. Kinabukasan ng April 22, bandang alas 6 ng umaga, natuklasan ang mga bangkay ng mga biktima.
Isang residente at ang opisyal ng sityo ang nakadiskubre sa karumal-dumal na tagpo sa loob ng bakery. Ayon sa isang residente, may ilang biktima na naabutan pang humihinga na umuungol at humihingi ng tulong. Kaya agad silang sinubukang isalba ng rumespondeng rescue team. Subalit binawian din ng buhay ang mga ito habang isinusugod sa ospital.
Bibili sana ko gano, pandesal. Yun. Ngayon, yun na nga. Wala nang tao, parang may umuungol sa loob. May nakita ko diyang dugo. Kaya tumawag ko ng barangay.
Isang oras matapos nito, nakatawag na sa mga otoridad ang mga residente at rumesponde ang pulisya sa nasabing panaderya. Natagpuan nila sa loob ang mga lalaki na wala ng buhay at tadtad na mga tama ng saksak. Kinumpirma ng pulisya na lahat ng biktima ay empleyado ng bakery at natagpuang magkakalapit sa kanilang hinihigaan. Palatandaang inabutan sila ng kamatayan habang natutulog. Naiulat ang insidente sa himpilan ng pulisya bandang alas 8 ng umaga at idineklara nilang isang massacre ang naganap na krimen. Samantala, alas 9 ng umaga sa parehong araw, sumuko ang suspect na si Bogart sa mga otoridad matapos ang krimen. Pagkalipas lamang ng ilang oras mula nang madiskubre ang insidente, nagtungo ang suspect sa Camp Crame sa Quezon City at doon ay kusang sumuko sa base police ng PNP headquarters.
Ako po yung sumaksak sa kasama ko sa trabaho.
Ilan yung sinaksak mo dyan?
Pito.
Ito. Okay, so ikaw na-arresto, Bogart, no, sa pagkasasalang panaksak sa iyong mga kasamahan. Patay siya. Pagpatay sa iyong mga kasamahan.
Siya ay agad inaresto at sinailalim sa standard procedure na physical at medical examination bago dinala sa kustodiya ng Antipolo Police at Rizal Police Provincial Office. Ayon sa sospek, minabuti niyang sumuko kaysa magtago dahil wala naman daw anya siyang mapupuntahan pa. Itinuturing na isang mass killing o massacre ang naganap sapagkat 7 katao ang pinaslang sa iisang pagkakataon. Batay sa inisyal na investigasyon, natutulog at walang kalaban-laban ang mga biktima nang sila ay pagsasaksakin ng suspect sa loob ng bakery. Bawat biktima ay nagtamo ng maraming saksak sa katawan. Isang patunay dito ang paghahanap ng pulisya ng patalim na ginamit, kung saan ang isang patalim ay natagpuang nakabaon pa sa katawan ng isang biktima nang datnan sila ng mga otoridad. Bukod sa mga saksak, ang ilan sa mga biktima ay may mga senyales ng blunt trauma na posibleng dulot ng martilyo na narecover din sa pinangyarihan ng krimen.
Wala na, hindi na sila may tsura kasi balot na sila sa dugo. Talagang ano, yung may yung isang kuya ko parang nabasag yata yung kabilang side niya sa mata. Tapos yung dito yata butas.
Lumabas sa pagsisiyasat at salaysay ng suspect na planado niya ang pagpatay sa mga kasamahan. Nangangatwiran ang suspect na nakaramdam siya ng panganib mula sa mga biktima.
Ayon sa kanya, nagkaroon daw ng balak ang mga kasamahan niya na patayin siya habang siya'y natutulog. Ang plano umano ay takpan siya ng unan at palabasin na siya ay nagkaroon ng bangungot upang maangkin umano ng kanyang kasosyo ang buong negosyo. Dahil dito, naisip daw ng suspect na unahan sila kaya't isa-isa niyang pinaslang ang mga biktima bago para magawa sa kanya ang kanilang binabalak. Upang maisakatuparan ang krimen, pinainom ng suspect ng alak ang mga biktima hanggang sila'y malasing. Sa kanya isinagawa ang pananaksak pagkapatay ng ilaw at habang madilim na ang kapaligiran. Dahil sa kalasingan at pagkagulat, hindi na nagawang makapanlaban ng maayos ang mga biktima. Inamin ng suspect na isa-isa niyang sinaksak ang mga kasamahan niyang nasa mahimbing na tulog o kaya'y labis na lango sa alak, kaya't hindi nakailag ang mga ito.
Pinagbantaan kasi nila ako, narinig ko kasi na papatayin nila ako gamit yung unan. Para pagdating ng asawa ko bukas, papalabasin nila na binangungot ako. Narinig ko, nag-uusap kasi sila. Dalawa kasi magkasosyo sa bakery. Tapos yung mga trabahante namin halos kamag-anak niya. Kumbaga, pinagkaisahan nila ako. Kung mapatay ako, siyempre sa kanya na mapupunta yung business namin. Kaya inunahan ko na sila.
Pero may contradicting sa kanya mga sinabi dahil ang mga biktima raw ay nagising at nagpumilit lumaban na maaaring dito nagmula ang mga sigaw na narinig ng mga kapitbahay. Subalit walang lakas ang mga biktima at masyado nang huli ang lahat.
Lahat sila, nakasugod sila sa akin. Lumaban sila sa akin. Kaso lang, wala silang kutsilyo. Kasi ako lang yung may kutsilyo. Hindi naman sila makatama, sir, kasi madilim, walang ilaw. Lumalapit sila sa akin, sir, eh. Niyayakap nila ako. Siyempre, ako yung makasaksak.
Dalawa sa mga biktima ay menor de edad at ang lima ay nasa hustong gulang. Lahat sila ay nagtamo ng mga saksak na hindi kinaya ng kanilang buhay. May ulat na ang dalawa o higit pa sa kanila ay bahagyang nag-aagaw buhay hanggang umaga at humihingi ng tulong. Ngunit kalaunan ay nasawi rin habang dinadala sa pagamutan. Wala ni isa mang biktima ang nakaligtas. 7 sa 7 ang nasawi sa insidenteng ito. Nang dumating ang mga pulis at SOCO, agad nilang sinelyuhan ang lugar at nagsimula ang masusing crime scene investigation. Narecover sa loob ng panaderya ang isang patalim at martilyo na posibleng ginamit sa krimen. Ito ay mahalagang ebidensya na sumusuporta sa teoryang inatake ang mga biktima nang sila'y walang kalaban-laban. Bukod dito, kinuha rin ng mga investigador ang iba pang posibleng ebidensya gaya ng bote ng alak o anumang bakas ng gamot upang matukoy kung ano ang ininom o ikinonsumo ng mga biktima bago mangyari ang krimen. Malalaman na isang bote ng gin lamang pala ang kanilang ininom. Isinailalim sa autopsy ang mga bangkay ng biktima upang malaman ang eksaktong sanhi ng kamatayan at kung anuman ang nilalaman ng kanilang mga katawan. Sinuri ng mga forensic investigators ang bawat sugat at posisyon ng katawan ng biktima upang matukoy ang pagkakasunod-sunod ng pananaksak. Naghanap din ang pulisya ng mga CCTV footage sa paligid ng lugar na maaaring nakahagip sa mga kaganapan sa gabi ng insidente.
Sa pagsisiyasat ng mga otoridad, naging palaisipan kung nag-iisa lamang ba ang suspect sa pagsasagawa ng krimen. 7 tao ang kanyang napatay at karamihan ay malalaki at nasa hustong lakas. Sa unang tingin ay kakaiba na walang anumang gasgas o pinsala ang suspect kung totoong nanlaban ang iba. Dahil dito, hindi agad nakontento at kumbinsido ang pulisya sa pahayag ng suspect na mag-isa lang niyang ginawa ang krimen at sa motibo niyang inunahan ang balak ng mga biktima. Sinabi ni Police Colonel Felipe Maragon, Provincial Director ng Rizal PNP, na masyadong mababaw ang ibinigay na dahilan ni Bogart o ng suspect para sa ganoong kalalim na galit at karahasan na ipinamalas sa krimen. Iniimbestigahan nila ang posibilidad na mayroon siyang kasabwat o kaya iba pang motibong hindi pa lumilitaw. Isa sa mga anggulong sinisilip ng mga investigador ay kung sinadya ng suspect na hindi makapanlaban ang mga biktima bago sila pagsasaksakin. Dahil nga lasing o mahimbing ang tulog ng mga ito nang maganap ang krimen, inaalam kung may halong pampatulog o droga ang alak na ipinainom ng suspect sa kanila. Tinitingnan ng pulisya ang posibilidad na sinedyahan o sedated ang mga biktima upang masigurong hindi na sila makakalaban o makakatakas habang isinasagawa ang krimen. Ang anggulong ito ay lumitaw dahil na rin sa katotohanang nag-iisa lamang ang suspect at halos walang kahirap-hirap niyang napatay ang 7. Ikinonsidera ng Rizal Police na isailalim sa drug test at psychological assessment ang suspect mismo. Layunin nitong mabatid kung ang suspect ay nasa impluwensya ng bawal na gamot noong panahong yon o kung meron siyang iniindang problema sa pag-iisip na nagtulak sa kanya sa karahasan. Ang mga resulta ng mga pagsusuring ito ay makakatulong sa pagproseso ng kaso at sa paglinaw ng tunay na motibo ng suspect. Sa kabuuan, naging mabilis ang pag-usad ng investigasyon dahil sa pag-amin ng suspect at sa dami ng ebidensyang naiwan sa crime scene. Bagamat may mga katanungan pa noon tungkol sa motibo at posibilidad na kasabwat, sa mga sumunod na araw ay unti-unting nabuo ng pulisya ang buong larawan ng pangyayari. Ang kombinasyon ng salaysay ng suspect, forensic evidence, at mga witness accounts ay naglatag ng matibay na kaso laban sa suspect. Dahil sa agarang pag-amin at pagsuko ng suspect, mabilis na nakapaghain ng kaso ang pulisya laban sa kanya. Sinampahan ng 7 bilang ng kasong murder si Bogart, kaugnay ng pagkamatay ng 7 biktima. Ang mga kasong ito ay inihain sa Office of the City Prosecutor ng Antipolo noong Huwebes, April 24. Sa ilalim ng batas, ang ganitong matinding kaso ay non-bailable. Ibig sabihin ay hindi pinayagang makapagpiyansa ang akusado dahil sa kabigatan ng krimen at sa dami ng biktimang nasawi. Kalaunan, kinumpirma ng pulisya na batay sa kuha ng CCTV, mag-isa lang talaga ang suspect na gumawa ng krimen at nawala ito sa inuman noong gabi ng kaarawan niya. Nahagip sa kamera ang motorsiklo ng suspect at ang mismong motorsiklo na yon ang ginamit din sa pagpunta niya sa Camp Crame. Nagawa pa raw ni Bogart na maglinis ng katawan at magpalit ng damit matapos ang pamamaslang. Kung ano raw ang damit nang tumakas ito mula sa pinangyarihan ng krimen, ito rin ang suot niya nang sumuko siya sa pulisya. Ayon pa sa hepe ng Antipolo City Police na si Colonel Ryan Manongdo, wala silang nakitang record na nagdodroga ang suspect, wala rin itong bisyo at hindi sakit sa ulo ng komunidad.
Sa ngayon, hinihintay na lamang ang schedule ng pagdinig sa korte para sa nasabing kaso. Wala pang pinal na hatol o sentensya dahil nasa yugto pa lamang ng preliminary investigation at inquest ang proseso. Matapos pagtibayan ng piskalya ang mga kasong murder laban sa suspect, ito ay diringgin sa Regional Trial Court. Doon lilitisin si Bogart para sa 7 bilang ng murder. Inaasahang ilalatag ng prosekusyon ang mga matibay na ebidensya kabilang ang confession ng suspect, forensics, at posibleng testimonya ng mga witness na nakarinig ng sigawan upang patunayan ang kanyang pagkakasala sa hukuman. Kung mapatunayang guilty sa mga kaso, malamang nahaharap ang suspect sa pinakamabigat na parusang ipinapataw sa murder sa Pilipinas. Ito ang tinatawag na reklusyon perpetua o habang buhay na pagkakabilanggo para sa bawat biktima. Maaari ring iakyat ang kaso bilang heinous crime dahil sa karumaldumal at maramihang pagpatay. Subalit walang death penalty sa bansa kaya habang buhay na kulong ang pinakamabigat na sentensya. Gayunpaman, nilinaw ng mga abogado na wala pang hatol at dadaan sa tamang proseso ang paglilitis. Susundin ang karapatan ng akusado na magdepensa sa sarili sa korte. Sa puntong ito, itinuturing ng pulisya na case solved na ang insidente sapagkat nahuli na ang suspect at nasampahan na ng kaso. Tiwala ang mga investigador na sapat ang ebidensya at pag-amin upang hatulan ng korte ang akusado. Samantala, si Bogart ay mananatili sa custodial center ng Rizal PNP o ililipat sa City Jail habang nililitis ang kanyang kaso para matiyak na siya ay hindi makatakas at mabantayan ng maigi. Sa palagay ninyo tol, totoo kaya ang dahilan ni Bogart na inunahan lang niya ang plano ng mga kasamahan niya? O gawa-gawa lang ito bilang palusot as self-defense? Sa ganitong klaseng krimen, dapat bang ibalik ang parusang kamatayan sa Pilipinas? Anong mas nakakatakot? Ang isang estrangherong kriminal o ang taong matagal mo nang kasama at pinaniniwalaang kaibigan? Maraming salamat at mag-iingat kayo palagi.